Sa lakas pa lang ng hangin, hindi mo na kakayaning makatayo. Ganito kalakas ang storm signal number five sa pagbayo ng bagyong Ofel sa bayan ng Gonzaga, Cagayan. Agad na rumagasa sa kalsada ang tubig baha.
Malakas na na ngayon ang ulan at hangin.
Maghapon ding binayo ng malalakas na hangin at ulan ang bayan ng Santa Ana. Pagsapit ng gabi, patuloy pa rin ang paglilikas ng ilang residenteng nakatira malapit sa ilog. Sa bayan ng Baggao kung saan naglandfall ang bagyo, pansamantalang humupa ang pag-uulan sa pagdaan ng mata ng bagyo, pero nag-iwan na ito ng matinding pinsala. Ang ilang silid-aralan ng Valley Cove Integrated School sa Barangay Santa Margarita nagiba sa lakas ng hangin. Ang bubungan ng daycare nilipad ng ilang metro. Ang bubong ng Minanga Elementary School sa bayan ng Aparri pilit na tinutuklap ng hangin. Sa pagputok ng liwanag kaninang umaga, November fifteen, makapal na putik at mga inanod na troso ang iniwang pinsala ng bagyo sa bayan ng Gonzaga. Ang San Jose Bridge na nagkokonekta sa bayan ng Gonzaga at Santa Ana hindi madaanan matapos bumigay ang lupa sa dulo ng tulay. Habang sa tabi, kita ang dami ng trosong inanod mula sa bundok. Ayon sa P D R M O Cagayan, epekto ito ng naranasang flash flood o biglaang pagbaha sa lugar.
Heavy to intense at times sa uh, torrential rain na kasabay. Kaya nagkaroon ng flash floods doon sa Gonzaga, nasira yung bridge, sa dami ng mga logs na bumaba.
Ang resulta, hindi makarating ang anumang tulong papunta sa katabing bayan na Santa Ana.
Uh, for now po, uh, temporary stop po ng ng release ng food pack kasi inaantay pa po natin yung mga parating po. Yung mga relief ipapamahagi po, yung mga transportation natin dito, doon na lang muna sila mag-antay po sa bridge.
Sa datos ng M D R M O Santa Ana, umabot sa higit sampung libo at pitong daang individual ang nagsilikas sa pananalasa ng bagyong Ofel. Kita rin mula sa himpapawid ang lawak ng pinsala ng bagyo sa isinagawang aerial inspection ng Cagayan Valley Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Isang daan at labing tatlong barangay pa rin sa probinsya ang lubog sa baha. Bagamat maraming ulan ang ibinagsak ng bagyo sa probinsya, hindi na inaasahang tataas pa ang level ng tubig ng Cagayan River.
From eight point four, nasa eight point one na lang ngayon. Hindi na to Tataas, uh, peak na niya yung eight point four.
Umabot sa higit siyam na libo't siyam na daan na pamilya o dalawamput siyam na libo't walong daan na individual ang nagsilikas. Wala pang naitalang casualty sa buong probinsya at nakatutok pa rin ang pamahalaang panlalawigan sa pamamahagi ng tulong sa mga nasalanta at assessment sa iniwang pinsala ng bagyo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.